Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril labing-sais, dalawampu't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril labing-sais, ang universo ay tila nagpapalipad ng mga enerhiyang pabor sa iyong direksyon, Leo. Ang bawat bituin ay nakahanay upang gabayan ka patungo sa mga bagong simula at mas matayog na pangarap. Ang likas mong tapang, karisma, at pagiging palaban ay ngayon ay mas lalong pinapalakas ng mga puwersang kosmiko na nagtutulak sa iyo upang yakapin ang pagbabago. Sa likod ng bawat hamon ay may pahiwatig na ikaw ay tinatawag upang bumangon, magbagong anyo, at isabuhay ang kagandahan sa mga bagay na dati mong kinatatakutan. Ang di matatawarang espiritu sa loob mo ay humuhugot ng lakas ngayon, isang matinding enerhiya na nagtutulak sa iyong habulin ang mga pangarap na matagal mo nang kinikimkim sa puso. Ang mga oportunidad na darating ay maaaring nakaibang anyo, isang biglaang ideya, isang hindi inaasahang pagkikita, o isang damdaming tila galing sa wala ngunit nagbibigay liwanag sa iyong isipan. Sa araw na ito, hinihimok ka ng sansinukob na hindi lang harapin ang mga pagsubok kundi gawing tulay ang mga ito patungo sa mas mataas na anyo ng tagumpay. Anumang hirap o balakid ang humarap sa iyong landas, taglay mo ang kakayahang ito ay lampasan, hindi lang basta-basta, kundi may dignidad, tapang, at katarungan sa sarili mong pamamaraan. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mapapansin mong ang iyong likas na kuryosidad ay mas lalong tumitindi. Bigla kang magkakaroon ng matinding interes sa mga bagay na dati ay tila hindi mo pinapansin, maaaring ito ay mga tanong tungkol sa layunin mo sa buhay, o marahil ay mga damdaming pilit umaahon mula sa kailaliman ng iyong puso. Pakinggan mo ang sarili mong boses. Ang mga ideya na bumabagabag sa iyong isipan, ang mga damdaming hindi mo maintindihan, ang lahat ng ito ay maaaring maging susi upang mapalalim ang koneksyon mo sa iyong sarili. Huwag mong baliwalain ang mga pagkakataong tila napakaliit, dahil doon madalas nagsisimula ang mga pinakamasidhing anyo ng pagkamalikhain. Ang araw na ito ay puno ng pangakong tagumpay. Ang iyong determinasyon, na likas sa bawat Leo, ay siyang magdadala sa iyo sa matagal mo nang hinahangad na layunin. Ito ang araw na maaaring magsilbing pag-ani ng lahat ng paghihirap at pagod na iyong ibinuhos sa nakalipas na mga linggo o buwan. Maaari kang makatanggap ng papuri mula sa iba, o makamit ang resulta ng isang proyektong matagal mong pinaghirapan. Huwag mong kalimutang pahalagahan ang bawat maliit na panalo, dahil ito ay bahagi ng mas malawak na tagumpay na iyong tinatahak.
Hayaan mong palayain ng araw na ito ang iyong mga naiipit na damdamin. Buksan ang iyong isipan sa mga posibilidad, kahit pa ito ay tila walang katiyakan. Sa gitna ng pagdududa, tandaan mo na ang iyong espiritu ay likas na matatag. Ang iyong kakayahang bumangon at magpatuloy sa kabila ng gulo ng mundo ay isang regalong hindi lahat ay mayroon. Sa tuwing nararamdaman mong parang gumuguho ang iyong paligid, alalahanin mong ikaw ay may kakayahang humugot ng lakas mula sa iyong kalooban. Ang bawat pagsubok ay parang apoy na nagpapatingkad sa kinang ng iyong ginto, ikaw ay nilikha upang lumiwanag sa gitna ng dilim. Ang bawat kilos mo ngayon ay may lalim at saysay. Ang mga desisyong gagawin mo ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi may epekto sa hinaharap mong ikaw. Kaya't maging mapanuri sa pagpili ng mga hakbang, ngunit huwag matakot. Ang tapang mo ang magsisilbing gabay upang makarating ka sa lugar na iyong pinapangarap. Sa mga oras ng katahimikan, sikapin mong damhin ang enerhiya ng araw na ito. Damhin mo ang mensahe na nais iparating sa iyo ng universo, na ikaw ay nararapat na lumaya sa mga dating pananabotahe sa sarili. Ikaw ay may karapatang maging masaya, maging malaya, at maging totoo sa iyong sarili. Sa mga pangunahing aspeto ng iyong buhay, pag-ibig, trabaho, kalusugan, at personal na pag-unlad, may malalalim na galaw ang enerhiya ngayong araw. Sa larangan ng pag-ibig, maaari kang makaranas ng malalim na koneksyon sa isang mahal sa buhay, o magkaroon ng panibagong liwanag sa isang relasyon. Sa trabaho, ang iyong pagiging mapanlikha at matapang sa pagsubok ng mga bagong ideya ay magbibigay sa iyo ng papuri at tiwala ng iba. Sa kalusugan, ito ay magandang araw upang simulan muli ang pangangalaga sa sarili, mag-ehersisyo, maglakad, at kumain ng masustansya. Sa personal na aspeto, ang araw na ito ay isang paanyaya upang makinig sa iyong kaluluwa at yakapin ang iyong sariling katotohanan. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay ginto, isang kulay na sumasagisag sa kasaganaan, karangalan, at panloob na kapangyarihan. Isuot mo ito o isama sa iyong paligid upang maramdaman mo ang init at lakas nito. Ang maswerteng mga numero ay isa, walo, at labindalawa, mga numerong kumakatawan sa simula, kasipagan, at espiritual na paglalim. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglikha, maaaring ito ay pagsusulat, pagguhit, pag-aayos ng isang lugar, o anumang aktibidad na nagbibigay buhay sa iyong pagkamalikhain. Ang payo para sa iyo ngayong araw ay huwag mong ikulong ang iyong sarili sa mga limitasyon na ikaw din mismo ang lumikha. Huwag kang matakot subukan ng bago, sapagkat ang tunay na pag-unlad ay nagmumula sa tapang na humakbang sa hindi pamilyar. Huwag mong sabihin hindi ko kaya hangga't hindi mo pa sinusubukan. Ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng isang layunin, kundi sa pagbabago ng iyong pagkatao sa proseso ng paglalakbay.
Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang iyong puso ay mapuno ng kapayapaan at pasasalamat. Maglaan ka ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili, sa lahat ng tapang, sa lahat ng kabutihan, at sa lahat ng pagpiling lumaban kahit mahirap. Ang araw na ito ay naging daan upang mas makilala mo pa ang iyong sarili, at upang maunawaan mong ikaw ay patuloy na lumalago, hindi pa tapos, ngunit mas matatag na kaysa kahapon. Ang liwanag mo ay hindi kailanman mawawala. Patuloy itong lalakas habang mas niyayakap mo ang iyong katotohanan. Ipagpatuloy mo ang iyong landas, Leo. Isabuhay mo ang tapang na namumuo sa puso mo. Yakapin ang liwanag na hindi kailanman namamatay sa iyong loob. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng takot, dahil ikaw ay isinilang upang magningning, hindi lamang para sa sarili, kundi para maging liwanag din sa iba. Sa bawat hakbang, dalhin mo ang puso mong puno ng pag-asa, at isabuhay mo ang giting at kagandahan ng isang tunay na Leo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.